Ayan, congratulations agad sa iyo! Nabunot mo ang brand new TV! Ayan, galingan yung bumunot. Yes, number 71 to 100. Paki-ready na this side ng pila. Number 71 to 100, pumila na po tayo dito. Oh my God! Nakuha mo, ma'am! Napakaswerte mo! 1,000 voucher! Yes, kapag bumili ng Itel, 1,000 pesos na lang ang idadagdag mo. Ayan, nakuha mo, ma'am. 300 pesos voucher! Ayan, congratulations! Nakuha mo! Electric kettle! Pwede ka nang magkape kahit mainit ang panahon. Ayan, congratulations, ma'am! Nabunot mo din 1,000 pesos voucher! Ayan, sa lahat po ng may hawak na number 71.